Nagulat nga ang maraming fans nang gawin ito ni LeBron James after ng laban nila against sa Chicago Bulls. Well, kung hindi nyo pa alam, mga idol, ito ngang Lakers pati na rin ang Chicago ay this past few weeks, this past few months ay medyo nadidikit nga sa isa't isa patungkol nga sa isang possible trade. Isang possible trade na nag-i-involve nga sa former Lakers player na si Alex Caruso pati na nga rin si Zach LaVine na mapupunta nga dito sa LA Lakers via trade. Ilang linggo na rin yung mga idol na circling around social media, talaga namang iba't ibang rumor. Yung iba positibo, yung iba naman negatibo. Yung sinasabi ang Bulls daw gusto si Austin Reaves. Ang sinasabi naman ng ibang report, ang Lakers hindi bibitawan etong si Austin Reaves. Talaga nga namang back and forth ang mga balita patungkol dito sa trade rumor na ito. And of course, alam na yan nila LBJ, nila Anthony Davis, lahat ng Lakers player at pati na nga rin ang mga Bulls players, pati na rin ang Bulls team, alam nila ang rumor na yan. Kaya nga't nagulat ang maraming fans, mga idol, nang gawin ito ni LeBron James. Dahil matapos nga ng kanilang pagkatalo against the Chicago Bulls, ay usually, mga idol, ang mga Lakers player ay rekta na ito locker room. Dahil talo sila ay hindi magandang mood at yun, mga idol, pahinga na sa locker room at bawi na lang next game. Pero this game, mga idol, ay ito ang ginawa ni LBJ after the game kahit natalo pa sila. Panoorin natin to. Well, binati lang naman ni LBJ after the game ang mga players na nasasangkot nga patungkol sa trade rumor na mapupunta nga daw itong mga Chicago Bulls player na ito sa Lakers. Andiyan si DeMar DeRozan, nandiyan si Vucevic, si Caruso, pati na rin si Zach LaVine. Yung apat na player na yan, mga idol, ang mga pangalan na floating around sa trade rumor between the Chicago Bulls and the Los Angeles Lakers. Yan naman sabi ng mga fan, eto, it's happening na nga daw ang trade package, Lakers and Bulls. He's about to ship D'Lo off for Caruso. Bron knows something nga daw. At fire up the trade machine na nga daw sabi ng isang NBA fan. Sabi naman dito, mga idol, he told LaVine and Caruso, "See you boys in a month." At ang negotiations nga daw ay nag-umpisa na after nilang makita ito. At si Austin Reaves nga daw ay nakikirecruit na rin dito sa former Lakers player na si Caruso. It's time na nga daw sabi ng isang Lakers fan, already making chemistry with his new teammate Zach LaVine. At sari-sari pa ngang mga komento at reply ang ginawa ng mga NBA fan, lalo na mga Laker fan, mga idol, matapos nga nilang makita itong gawin ni LeBron James. Nagulat nga daw sila, mga idol, na ginawa talaga ito ni LeBron. Alam niyo namang may trade rumors na nga na floating around between these players, between the Bulls and the Lakers. Ano bang masasabi niyo dito, mga idol? Komento niyo lamang yan.